Matapos ang pitong sunod na panalo, nalasap ng Golden State Warriors ang one hundred fourteen to one hundred five na pagkatalo kontra sa Denver Nuggets kahit pa hindi naglaro sina Jokic at Jamal Murray. Ito na ang pangsyam na sunod na pagkatalo ng Warriors laban sa Nuggets. Patunay na mahirap talunin ang Denver kahit kulang ang kanilang lineup. Mabagal ang simula ng Warriors, agad na nagbigay ng anim na turnover sa unang quarter, dahilan upang makalamang ang Nuggets twenty-nine to twenty-two sa likod ng mainit na opensa ni Michael Porter Junior Malas sa shooting ang Golden State sa buong laro, tumira lamang ng eight of thirty-three mula sa tres at fifteen out of twenty-seven naman mula sa free throw line, kaya hindi nila naputol ang kalamangan ng Denver. Kahit na may twenty-three points, walong rebounds at anim na assists si Jimmy Butler at si Stephen Curry naman ay nagtala ng twenty points at seven assists, hindi sapat ang kanilang kontribusyon para maiangat ang koponan. Mababa ang shooting percentage ni Curry, six out of twenty-one. Dagdag pa ang kanyang pitong turnovers, apat dito sa third quarter na lalo pang nagpalubog sa Warriors. Sa kabila ng pagkawala nina Jokic at Murray, ginamit ng Nuggets ang bilis at physicality upang ma-outplay ang Warriors. Pumutok si Aaron Gordon na tumiscore ng season high thirty-eight points habang tumapos naman si Porter Junior na may twenty-nine points. Samantala, si Russell Westbrook ang naging maestro ng laro, may triple-double na twelve points, sixteen assists at eleven rebounds. Naiwan ng Warriors sa sixty-two to fifty halftime deficit. Ngunit nagawa nilang ilapit ang laban sa ninety-seven ninety-four, may pitong minuto pa sa laro. Salamat sa depensa ni Jonathan Kuminga at clutch free throws ni Curry. Gayunpaman, muling nag-init ang Nuggets at sumagot ng six to zero run sa pangunguna ni Gordon na nagbigay ng huling dagok sa Warriors. Hirap ang Golden State sa rebounding, fifty-two para sa Denver at thirty-eight lamang sa kanila, at nagbigay ng twenty-five fast break points at eighteen second chance points na naging malaking dahilan sa kanilang pagkatalo. Nanatili sila sa ika-anim na pwesto sa Western Conference na may thirty-nine to twenty-nine record, bahagyang lamang sa Minnesota na may forty to thirty record sa percentage points. Susubukan ng Warriors bumangon sa kanilang susunod na laban kontra sa Milwaukee Bucks, ang pang-anim na laro sa kanilang pitong sunod na home games.